Ayan na. Ayan na, ready na, naglakad na tayo. Ayan. Hirap sa abroad.
Ihi muna tayo.
Ha?
Ihi.
Huwag na. Doon na, maihiyan doon. May dala kami sako. Ayun sako oh.
Balik sa abroad.
Ayun oh. Ito oh. Kontrata ng isang buwan.
Ba, lumiliko ron. Hindi diretso ba? Lumiliko.
Di, pipila pa yun doon. Pipila pa yun doon. Kabila. Galing ka. Kontrata isang buwan, tinapos namin 2 araw.
Dalawang araw lang.
Oh, 2 araw lang tinapos namin yung trabaho.
Anong kabilis kami magtrabaho.
Ganyan kabilis.
Ang buwan, nakuha lang ng 2 araw.
Oo.
Kaya na pa uwi.
Mamaya na ulit, mga amigo. Mamaya na ulit.
Mainit.